For today's video mga guys, is naisipan ko nga po palang manguha din ng talbos ng kangkong at akin nga po palang aadobohin. Marami nga po palang talbos ng kangkong dito sa aming tinitirhan. Ari po ay libre. Ayan po, sisimulan ko na pong gayatin para akin pong adobohin. Hugasan ko po muna. At ating hiwa po tayo ng bawang at sibuyas. Tunay naman pong napakasarap nga nito, lalo na ulan-ulan, adobong kangkong. Napakasimpleng ulam pero masarap. Ayan, painit na nga po ako ng kawali. At sunod ko na po ang mantika, bawang, at sibuyas. Sunod ko na po ang kangkong. Atin lamang pong halu-haluin at lagyan po natin ng pampalasang sangkap tulad ng Magic Sarap at paminta. Simpleng adobong kangkong, di ka po'y ulam na. Lagyan po natin ng kaunting tubig, halu-haluin natin at takpan. Pagkatapos, ayun. Lagyan ko na nga po pala ng toyo, tsaka konting suka. Paminta. Sarap mga mare. Okay guys, luto na po ang adobong kangkong. Kain po tayo mga guys. Thank you Lord sa lahat ng blessing. Amen.